Sa number two, sixty-four tanan ka mga housing units ang gin-turn over na sa mga tag-iya sini sang Sabado nga adlaw sa Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre sa BacolodCity. Isa sa ila ang security guard nga nagapang-arkila sang balay. May report si Nico Delfin.
Sa ikaduha nga pagbalik sang security guard nga si Dante Reyno sa Araw Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod, nagayuhom gid siya. Kay man kaupod niya na ang iyang nga misis kag tatlo ka mga kabataan. Isa sa Reyno sa sesenta y kwatro tanan ka mga una nga awardee sang housing project nga natagaan kahigayunan nga makaangkon sang kaugalingon nila nga balay.
Excited na kag ma-check na to kung daw okay naman.
Istorya ni Reyno, may anom na siya katuig nga nagarenta sang balay sa Barangay Mandalagan. Nagalabot sa two thousand eight hundred ang iya bulanan nga arkila. Gani nagtinguha siya sa pag-apply sa Yuhum Housing Program kabahin sang four P H Housing Program ni Presidente Ferdinand Marcos Junior
Uh, lagi na kiti kada bulan gina may ginabayaran ka. Eh, tapos lawig na may arkila daw hasta subong arkila eh. Mayo kay subong naka-silo na ako, na turnover na daw medyo nalipay man kay balay namin amon gid.
Sa turnover ceremony, ang ginpangunahan ni Mayor Albee Benitez upod sa mga city officials, mas ginkalipay ni Reyno sang mahibaluan nga mas manubo pa sa iya bayad sa arkila ang bulanan nga balayran sa iya ginahandom nga balay.
I can assure you, mangita kamo di sa bilog nga Bacolod. Ha? Diin kamo makita, amo na nga klase nga balay nga ginabayran nila two thousand one hundred ninety-four. Okay? So, di buenas gid kamo ya. <laughs> Kay number one, nagpati kamo sa programa.
Matapos ang seremonya, ginsaka na sang pamilya Reyno ang ilang housing unit nga yara sa fourth floor.
Amo na ni.
Oo, sir. Ah, nalipay man <laughs> na may balay na kami nga sando primero nga kuno do. Di kaya no na.
Para sa misis ni Reyno, dako nga bulig para sa ila nga matagaan sang oportunidad nga mangin benepisyaryo sang housing program. Ilabi na ngang ila kinse anyos nga kamagulangan nga anak ang may ginabatyag karon nga balatian.
Okay mo na ni sa okay niya kasi maghimpas na imo na niyo.
Kabahin pagid sa mga maga-relocate na sang ilistaran ang mag-asawa nga nagabaligya sang lumpia wrapper nga nagapang-arkila man sang balay sa Barangay Singcang Airport.
Budlay gid kay garent ka nga wala ka dili maimo nga balay.
Mm.
For example, so may mga garent ka tapos may mga kalayuhon, so magastos ka tapos hindi man imo.
Mm.
No, mas mayo nga kung dire kay
Mm.
Sweet na.
ano gid siya.
Galing ka to, pero imo na.
Ginpahayag ni Bacolod Housing Authority Head Maria Victoria Pareñas nga kwarenta y sais ka mga awardees ang una nga nagamat-amat na saylo sa ilang nga mga units humalin sang Sabado. Sa amo man nga adlaw, gintinguhaan sang alkalde nga mapatigayunan ang nabilin nga labing walo ka mga applicants para maaprubahan sang Pag-IBIG ang pag-award sa ila sang nabilin nga mga housing unit sa una nga gin-turnover nga housing building.
Pagaduda mo sang, sang sugod nga ti madayon gid na may mga glitches, hitches or kung ano pa mga problema nga masugatan na na basi hindi ka take out, basi ano. So mga developers kinakulbaan man eh. Right? So they want to go fast, but kung hindi sila ka take out, mas maipit sila. Now that we have proven nga may uh, take out na ta, uh, we can now uh, encourage ang mga developers kahit sa mga ibang nga lugar to fast track na niya ang pag-construct sa ato nga four P H.
Sa pagpanguna sang Department of Human Settlement and Urban Development o kon D H S U D upod sa B H A kag Pag-IBIG, masobra sa four thousand tanan ka mga housing units ang iga-construct sa twenty-five ka mga housing building sa Araw Yuhum Village. Kada unit ang nagalapad sa twenty-four square meters tubtob twenty-seven square meters nga pwede mabutangan sang sala, dining area, duha ka mga kwarto kag banyo. Ang village ang mayara sang swimming pool area, clubhouse, basketball court kag iban pa gid nga mga amenities nga karon padayon nga ginatukod. Ang B H A ang bukas sa pagbaton sa mga dugang aplikante para sa ginapatuman nga pabahay program sa Bacolod. Nico Delfin para sa Digicast Negros.